Nagkaroon siya ng maraming komplikasyon. Kaya huwag masyadong damdamin. Talagang ganyan lamang ang buhay, una-una lamang yan. Ako nga eh, meron na akong kabaong at nicho.
Seryoso po kayo?
<laughs> Ang kamatayan ay pinaghahandaan, hindi kinatatakutan.
Bakit pa nandyan?
Alam mo kasi.
Teka. Benar! Ben! Ben!
Bakit?
Ito. Ito.
Ay! Eh, bakit yung paa nandyan?
Ganito yan, Ben. Bago siya nalagutan ng hininga, si Apo Gretchen, meron siyang ipinagtapat sa akin. Siya pala'y sobrang mahiyain.
Mahiyain?
Oo. At ang huling habilin, kung siya daw ay mamamatay at ibuburol, ay huwag daw ipakikita ang kanyang mukha.
Eh, hindi ho pwede yan. Meron bang patay na paa naka-display? Baliktarin ho yan! Baliktarin yan!
Walang problema. Niloko ko lang yung matanda. Gusto ko naman siyang mamatay na maligaya. Hindi na kailangan baliktarin ang bangkay. Close, open.
Hi, Ma'am Jo.
Ah?
Bing!
Magandang gabi ho.
Oh.
Ito, biscuit.
Sige ho.
Sige.
Magandang gabi po.
Oh, tuloy.
Kayo,
Tuloy. Sige, ho.
Nakikiramay ako sa'yo, Ben.
Salamat.
Talaga?
Hey guys, look who's here. Hi, Richie.
Hi, guys! May bagyo ba rito? Ba't may nakakapote?
Kanina ka pa hinihintay ni Ben eh.
Apay nga atatoy ka.
What?
She said, why are you here?
Anya tinagan mo?
What are you saying?
She said, what is your name?
My name is Richie.
Richie, nagbangsit tinagan mo.
I don't understand you.
She said your name is like a CR. It's Mabantot.
What are you trying to prove?
Amom, sawang-sawa na ako sa kaka-English eh.
Agtal na ka man, ipurwak ang tupay ti Kennon Road.
Are you insulting me? I don't understand you. What are you saying?
She said she will shoot you in the basketball court of Kennon Road.
Oh, so she'll throw me out.
Yes, like a ball.
Tiplakin ka. Kaya mo? Ha? Kaya mo?
Oh.
Anya?
Hoy!
Anya?
Hoy!
Ano?
Teka! Teka!
Kaya mo ako?
Bakit ba? Bakit ba? May patay sa harapan niyo, nag-aaway kayo. Bakit ba?
Aba, Ben, ibang klase yata ang pwesto mo ngayon. Dati-rati nasa tabi kita. Ako nang ako ang kakampi mo. Pero bakit nasa gitna ka na? Mukhang naninimbang ka na yata.
Ano bang pinagsasabi mo? Si Richie ito, kaibigan ko at kaibigan mo rin siya. Naikiramay ng tao, minamasama mo.
Ah, ganun ako pa rin masama. Magsama kayong dalawa!
Bing! Bing! Sandali ah.
Wait till the darkness is over.
Wait a second. I think there's a safer way.
No route shorter than a straight line, Atkins.
I didn't say shorter, Miss Dizon. I said safer. A way that'll never be watched.
Look, if we hurried right now, we could get over that fence.
I'll never make it over that fence fast enough. Not with this angle.
Okay. Either way.
Sorry, Miss Dizon.
Burns got him. Have her brought up here. She's just in time for our final episode. God, I love it when things turn out shipshape. Richter here. Give me an update.
Right on schedule. Going smoother than planned.
That's what I like to hear, Strada. Keep me informed.
Aye, aye, sir.
Sir, may naghahanap po sa inyo. Tuloy ho kayo.
Chief Inspector Mamaril, PNP.
Ano ang sitwasyon sa loob?
Sina Stella, nasaan?
Yun nga itatanong ko sa'yo eh.
Sir. Yes, Aris?
Sir, request permission. Kailangan kong bumalik sa loob. Ito si Richter. Uubusin ang mga tao sa camp ko.
Permission granted.
Yes, sir.
Aris, good luck.
Thank you, sir.
Ikaw, Wete ba?
Ah, hindi. Ako, bago mo asawa ako, bigay ligaya.
Masama ito gawa nila patay kay Go. Siya aking pinsan. Siya si Mike, kapatid Go. Hindi pwede kay Victor Lim, kaya ako gawa ganti. Kailangan alam Victor Lim kung sino gawa patay kay Go.
Walang ibang gagawa nito kung hindi kalaban natin. Sino bang mahigpit nating kalaban kung hindi si Mr. Lee? Ito! Yung kanta mo, awitin mo na.
Ang buong grupo ni Carding Sungkit, tinatago ni Mr. Lee. Maaring si Carding nga yung mari sa pinsan mo, Victor.
Walang duda kung si Carding Sungkit ay nasa payroll ni Mr. Lee. Siya nga tumira, di ba?
Ikaw alam saan tago Carding Sungkit?
Bilisan mo! Ang kupad-kupad no! Please, mainit yan!
Luto na. Si Carding nagluto niyan.
Ponyong, nagka-girlfriend na ba si Carding?
Girlfriend? Let me see. Itatanong ko muna. Ponyong shall return. Mga osasera.
Hindi!
Carding, tinatanong ng dalawa kung nagkaroon ka na raw ng girlfriend.
Huwag niyo akong istorbohin.
Huwag daw siyang istorbohin.
Eh kung magkakagusto siya sa amin ni Teresa, sino pipiliin niya?
Itatanong ko ulit. Carding, tinatanong nila kung sino raw pipiliin mo sa kanilang dalawa.
Sabihin mo sa kanilang dalawa, ang gusto ko sa isang babae, yung may malaking
Sasabihin ko.
Ako tapos!
Sabi niya, kung sino raw mayroong pinakamalaking pu.
Eh, sino naman sa amin na may pinakamalaking puso?
Itatanong ko.
Dali mo!
Carding, sino raw sa palagay mo sa kanilang dalawa ang may mas malaking pusod?
Sabihin mo sa kanila, ha? Wala na silang pakialam kung sino man sa kanilang dalawa ang gusto ko. Sa akin na lang yun.
Oh, inom ka muna.
Sabihin mo!
Sasabihin ko.
Bilisan mo!
Aray!
O ano?
Sabi ni Carding, kung sino raw meron pinakamalaking pu. Pabihira naman eh. Hindi raw niya sasabihin kung sino gusto niya.
Ba't ayaw niyan sabihin? Eh bakit nga ba?
Ayoko na! Kayo na magtanong!
Sobra naman to.